Uh, mapagpalang araw po mga ka-business, mga kapapi. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Uh, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, uh, pakisubscribe naman po. Uh, Ka-Business Family, Ka-Business Official, Missus K B Official, Papa Dins T V. Uh, isama nyo na rin po yung aking mga kaibigan sa larangan ng pag-YouTube. Uh, nandiyan po sila Anime Angels T V, Nika Marie Mix Vlog, Bernardine O F W Kuwait, L B O F W Abu Dhabi, Nana Channel T V, Wonders of Ellie, Manny C. Villar, Amiguito Pontilla Vlog, Pretty My one four three, Mary K Vlog, Rich N C T V, Kuya Au Vlog zero four, Elias Bopis Official, Capti Adventures, Julie zero five Mix T V. Uh, shoutout din po kala Ma'am Kawai Ona, Ate Bebang, uh, Tay Ferdinand Kabangis, Ma'am Lenny twenty-four, uh, Ma'am Nerissa Artiga, shoutout po. Uh, shoutout din po kay Kagwang Wakiwak, shoutout po. Uh, pati po kay Sir Kahimas, shoutout po. Uh, tagong araw, panibagong reaction po tayo. Uh, reaction lang po lang na natin yung trending ngayon, yung bang mga sabungero na inilibing daw po doon sa may Taal Lake. Uh, thirty-four sabungero po yon na nawawala. May apat na taon na po ang nakalilipas nang sila po ay dinukot sa may mga sabok sa sabungan sa Santa Cruz at nakita mula nung sila ay dinukot. Ang balita po ay may lumabas po na isang witness na nagtuturo na dito daw po sa Taal Lake binaon ang mga bangkay ng mga sabungero na pinaghahanap. Uh, panoorin po natin itong video na nakuha nat-, nakuha po natin.
Uh, kalulos-lulos po ang sinapit ng mga uh, thirty-four na sabongero na dinukot po sa iba't ibang panig po ng Pilipinas, gaya po ng Laguna, Batangas, Rizal, Bulacan at Manila. Uh, hindi po natin lubos maisip na gagawin to ng isang tao na dahil lang sa isang sabong ay kikitil siya ng maraming buhay para lang sa kanyang kapakanan. Uh, nasabi din po ng testigo dito na ang mga sabongero po na dinukot ay ibinoon po sa may Taal Lake. At isinako daw po at nilagyan po ng pabigat para po hindi lumutang. Napapansin nyo rin po na masyado po naging emosyonal ang mga pamilya nila. Dahil sa tagal po ng panahon, biruin nyo apat na taon na ang nakalipas na wala silang kabali-balita sa pamilya nila kung nasaan na talaga. Kung buhay ba na, kung buhay pa ba to o patay na. Ngayon may lumabas po na witness na kung nasaan po yung mga sabongero na kinin, na kinidnap na sa isang sa mga sabungan. Uh, lumalabas po dito na patay na po ang mga sabongerong to. At sa Taal Lake pa po ibinaon. Kaya palaisipan po sa mga pulisya, sa mga P- P C G, kung paano marirecover yung yung kanilang labi sa ilalim ng tubig. Dahil sa pagkakaalam ko ay umaabot ng one hundred seventy-four feet ang lalim ng mismong ilog ng Taal. Kaya po hindi po madali na makuha yung mga sinasabing mga bangkay ng mga sabongero na inilibing doon sa mismong lawa ng Taal Lake. Uh, lubos na nagpapasalamat man po ang pamilya ng mga nasawing sabongero dahil meron ng lumalabas na magbibigay ng katarungan sa pamilya nila. Dahil sa ginawa ng mismong nag-utos ng mga pagpaslang na ito ay mabibigyan na ng hustisya ang hinihintay nilang kasagutan. Para naman po sa katahimikan ng mga sabongero na kinidnap ay sana po ay makuha na po yung kanilang mga labi. Doon nga sa sinasabi ng testigo na inilibing daw doon sa mismong lawa ng Taal Lake. Kaya po nakisimpatya, nakisimpatya po tayo sa nangyayari po sa ating mga kababayan na lubos na naapektuhan ng pangyayaring to dahil sa isang sabong laang ay kumitil na ng napakaraming buhay. Kaya ang kaya ang bisyo at ang ganyang mga sugal ay walang maidudulot na maganda. Kaya siguro po hanggang dito na lang po ang aking simpleng reaksyon. Uh, maraming po salamat sa mga viewers, mga subscribers at mga silent viewers na lubos na nagtitiwala po kay Kuya Allen T V. At magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, God bless po sa inyo.